Yun. So what's up? Ah, kamusta? Alam ko na down na down ako ngayon eh. Sorry ah, kasi ano, miss na miss ko na si Mahal. No, kaya gusto ko ding ano, malaman nyo na kung ano yung dahilan. Ano, ayoko kasi kung ano-anong isipin nyo. Baka isipin nyo na may babae dahil sa pera o kung ano man. Gusto ko lang sabihin sa inyo na wala yun dun. Walang third party, hindi kami nag-away lalo dahil sa pera. Siguro ano, wala eh. Hindi pa naman kami hiwalay eh, as in totaling hiwalay. Hindi pa kami totaling hiwalay pero wala na kaming contact eh. Linggo namin siya hinatid. Bago ako magkalakas ng loob na i-upload yung video na yun, na-stress ako ng dalawang araw. Palakasin niyo naman yung loob ko. Pwede lang, palakasin niyo yung loob ko. Kailangan ko kayo eh. Pero mas kailangan ko siya. Kaya ako nag-video ngayon dahil gusto kong linawin sa inyo. Hindi kami nag-away sa pera. Hindi kami nag-away dahil sa babae or sa lalaki. Siguro, meron kasi tayo mga bagay na akala natin paghawak natin, mas maiingatan natin. Pero hindi natin alam, minsan kailangan din natin bitawan yun para mahanap yung mga sarili natin. Kung kailangan pa nga ba.
O para saan ba?
Uy, ano? Nagba-vlog ka ba?
Uwi na kami. Anong oras na?
Alauna na. Ano ba? Oh.
Ano ba vlog na?
Tapon ka ng ganyan. Uy. Vlog ba?
Hindi nga.
Naka-video ba yan? Naka-video. Pre, uwi na kami.
Uwi na kami.
Ano ba problema?
Uy.
Maawa ka naman sa sarili mo ba? Ayaw mong kumain. Pagkain mo na andun.
Ano, parang hindi naman ikaw yung Merck na kilala ko eh.
Nag-iba no? Nag-iba? Nag-iba ka yata.
Di ba?
Parang di na ikaw yung astig na Merck.
Tara na pre, may kami naman eh kanina pa dyan. Hindi mo man lang kami labasan.
Dito, ano ah.
Labasan.
Sinasabi ko lang kung ano, kung bakit kami nag-ano ni Mahal, kumbaga, na hindi dahil sa third party, hindi dahil sa pera. Kasi ayaw kasing gawan kami ng issue na hindi naman totoo eh.
Puta pre, nauna pa sila. Nauna pa sila kaysa sa amin. Ayaw mo sabihin sa amin, tahimik ka lang. <laughs> Hindi, sa bagay, kailan ba upload niyan?
Hindi na nga nag-upload eh. <laughs> Hindi na nag-upload.
Na,
Wala nang Merffey.
Parang doon kasi pare ano, kulang ako pre. Sobrang laki ng kulang ko.